Mainit agad ang bakbakan sa pagitan ng Dallas Mavericks at Memphis Grizzlies, pero mas uminit pa nang magkaubusan ng pasensya sina Klay Thompson at ilang players ng Memphis. Simula pa lang, ramdam mo na ang tensyon, lalo na nang ipagtanggol ni Klay ang rookie sensation na si Cooper Flagg, mukhang hirap pa makahanap ng rhythm sa first quarter. Sa kabilang banda, ang Memphis, kahit wala pa ring Ja Morant at Jaren Jackson Jr., ay nagpakita ng solid team effort. Maagang nagtala ng run ang Grizzlies, at sinubukan pang abusuhin si Daniel Gafford sa ilalim dahil doon naghihintay ang higanteng si Zach Edey. Pinasok si Klay Thompson at parang bumalik ang vintage form, transition threes, catch and shoot, at walang ka-hesitation na pull-up. Umiscore agad ng 14 points si Klay sa loob ng 12 minutes, buhay na buhay ang Dallas dahil sa kanya. Pero dito na nagsimula ang girian. Sa isang rebound play, bumagsak si Klay sa tapat ng Memphis bench. Paglingon niya, nakita niya si Ja Morant na may sinabing hindi nagustuhan ng veteran. Kilala nating lahat, mula Golden State days pa, na hindi gusto ni Klay ang Grizzlies, lalo na kina Ja at Dillon Brooks. Kaya hindi katakataka na mabilis siyang uminit. Sa third quarter, hindi pa rin makabuelo si Cooper Flagg at ilang ulit siyang binara ni Edey. Hanggang sa isang transition play, pinatid ang paa ni Flagg ni Santi Aldama, dito nagwala ang rookie at muntik nang magkaroon ng rambulan. Pumasok si Klay para ipagtanggol si Cooper, at tila handa pa ngang makipagbasagan kung hindi naawat. In-upgrade ng referees ang foul into flagrant at lalong umingay ang laban. Umabot sa higit 17 lead changes ang laro. Bawat tira ni Klay, lalo na ang corner 3 sa harap mismo ng Grizzlies bench, ay may kasamang asar. Pero sumagot din ang Memphis sa clutch, lalo na si Cam Spencer at Aldama. Huling 28 seconds, tatlo ang lamang ng Grizzlies. Nag-attempt pa si Klay ng napakalayong logo 3 para itabla ang laro pero kapos. Nauwi sa foul game at sa huli, Memphis ang nagwagi. Pagkatapos ng buzzer, nagkatinginan pa at nagkasagutan sina Klay at Ja Morant, parang gusto pa magkasuntukan, halatang may natitirang init. Isang classic heated matchup, vintage Klay performance, breakout defense ni Edey, at first real taste ng NBA tension para kay Cooper Flagg.